Pagpapatuloy na po ng gobyerno ang pagpa-relocate o yung paglilipat po ng tirahan sa libo-libong pamilya na nakatira malapit sa mga ilog. Dati po ayaw lumipat ng mga tinatawag na mga informal settler. Ngayon payag na sila na makita nila ang pinsalang dulot ng mga umapaw na mga ilog bunsod ng mga nagdaang bagyo. Nakatutok si Kara David.
Sabi nila, ang bagong taon ay bagong simula. Pero para sa pamilya Dihuco, ang bagong taon, simula ng paggigiba. 20 taon nang nakatira sa gilid ng San Juan River ang pamilya Dihuco. Kamakailan nakatanggap sila ng notice of demolition. Lahat kasi ng bahay na nasa loob ng 3-meter easement ng mga ilog nire-relocate ng DILG.
Kayo na mismo ang nagtibag ng bahay ninyo?
Kami na po. Kasi pag sila daw magtitibag, baka ubusin, madadamay pa yung hindi.
Yung buong bahay?
Opo.
Agosto nung nakaraang taon pa sinimulan ang pagtatanggal ng informal settlers sa 8 ilog sa Metro Manila bilang parte ng flood control program ng gobyerno. Ang 8 waterways na ito raw kasi ang pirming umaapaw at nagdudulot ng baha. Target ng DILG mag-relocate ng mahigit 7,000 pamilya ng informal settlers bago matapos ang December 2013. Pero sa pagtatapos ng taon, 3,326 families lamang ang kanilang nailipat. Kinulang daw kasi sila ng truck at kagamitan para mag-demolish at i-relocate ang mga tao.
The major problem was the lack of vehicles because of what happened in Tacloban with Typhoon Yolanda. All the vehicles of MMDA, DPWH, and the PNP, which we were relying, we were using this to move the people, had to be diverted to that area. We were very optimistic that by July, we will be able to clear the 8 waterways.
Desidido ang DILG na mailikas at mailipat ng tirahan ng halos 11,000 pamilya ng informal settler bago matapos ang July 2014. Sa ngayon, 6,753 na pamilya pa ang kailangang i-relocate ng gobyerno para tuluyang malinis ang 8 ilog na nagdudulot ng baha sa Metro Manila. At dapat nila itong magawa bago magtag-ulan.
Andito ako ngayon sa isang parte ng San Juan River. Ayon sa mga residente dito, dati-rate napakalalim daw at napakalinis ng tubig dito. Pero dahil napuno na ngayon ito ng mga informal settlers, makikita nyo naman yung ilog, ang dumi-dumi na niya, puro na siya basura at napakababaw na. Sa tansya ko siguro yung level ng tubig dito, siguro mga hanggang tuhod na lamang. Ang problema dyan, kapag dumating yung malaking bagyo, aapaw itong ilog na ito at magdudulot ng baha sa Metro Manila.
Ayon sa DILG, nakahanda na raw ang lahat ng relocation sites at pumayag na ang karamihan sa mga nakatira sa gilid ng estero. Noon daw ayaw niyang lumipat ng tirahan, pero matapos nilang maranasan ang abot bubong na baha dulot ng bagyong Ondoy at ng habagat, desidido na silang magpa-relocate.
Mahirap kasi kalaban yung tubig pag andyan na eh.
Wala kang lilipatan. Kailangan pa magbangka sa papuntang barangay para ano lang, maging safe kayo.
Eh, at least pag lumipat na.
Medyo safe na po. Safe na sa baha pero panibagong pamumuhay na naman.
Lahat ng papayag na magpa-relocate ay bibigyan ng low-cost housing unit sa Rodriguez Rizal o sa San Jose del Monte, Bulacan. Makakatanggap din sila ng 18,000 pesos na financial assistance. Kara David, Nakatutok, 24 Oras.